Ang mabuting balita ayon kay San Juan, chapter eleven verses forty-five to fifty-seven. Kaya nanalig sa kanya ang marami sa mga Hudyong pumunta kay Maria at nakasaksi sa kanyang ginawa. Pumunta naman sa mga Pariseo ang ilan sa kanila at sinabi ang mga ginawa ni Jesus. Kaya tinipon ng mga punong pari at ng mga Pariseo ang mataas na sanggunian at sinabi, "Anong gagawin natin? Marami siyang ginagawang mga tanda. Kung pababayaan natin siyang paganito, mananalig sa kanya ang lahat at darating ang mga Romano at buburahin ang kapwa ang ating banal na lugar at ang ating bansa." At isa sa kanila si Caifas, na punong pari sa taong iyon, ang nagsabi, "Wala kayong kaalam-alam, ni hindi niyo naiintindihan na mas makabubuti sa inyo na isang tao ang mamatay alang-alang sa sambayanan kaysa mapahamak ang buong bansa." Hindi sa ganang sarili niya itong sinabi, kundi bilang punong pari sa taong iyon. Nagpropesiya siyang mamamatay nga si Jesus alang-alang sa bansa, at hindi lamang alang-alang sa bansa kundi upang tipunin din at pag-isahin ang mga nakakalat na anak ng Diyos. Kaya mula sa araw na iyon, pinagpasyahan nilang patayin siya. Kaya hindi nalantarang naglibot si Jesus sa mga Hudyo, kundi umalis siya roon patungo sa lupaing malapit sa disyerto, sa isang bayang Efraim ang tawag, at doon siya tumigil kasama ang mga alagad. Ngayong malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo at umahon pa Jerusalem ang marami mula sa lalawigan bago pa magpaskwa upang maglinis ng sarili. Hinahanap nila si Jesus at nang nasa templo na sila, sinabi nila sa isa't isa, "Ano sa tingin ninyo? Hindi nga siya paparito sa piyesta?" Isa na naman pong magandang araw at pinagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat mga kaibigan at mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa pagsama, pagsama sa aming baybayin ng landas ng pag-asa. Ngayon pong araw ng Sabado, bago po pumasok yung pinakabanal na linggo sa ating mga Katoliko, pagninilayan po natin ang mabuting balita. Dito po sa mabuting balita na binasa ko kanina, meron po akong tatlong nakita or napulot na mga pangyayari. Unang-una, yung unang-una po ay yung marami ang naniwala sa kanya dahil nasaksihan yung kaya niyang gawin.
Yung ikalawa po na aking pong napuna or napansin ay nung sinabi na uh, siya'y naparito at namatay hindi lamang para sa isang bayan, kundi para sa lahat ng mga anak ng Diyos na nagkalat kung saan-saan. At yung ikatlo po ay yung katuparan, yung katuparan ng pagmamahal ng Panginoon, yung pagmamahal na magsasalba sa atin sa ating mga kasalanan. Samahan niyo po akong pagnilayan itong tatlong bagay na ito. Una po, katulad po ng aking binanggit, tayo po ba ay naniniwala kay Jesus dahil lamang sa ating nasaksihan kung ano yung kaya niyang gawin? Tandaan po natin na ang atin pong hindi lamang pagninilay, yung atin pong paniniwala sa Panginoon ay nakakabit po or nakaakibat sa relasyon na meron tayo sa Kanya. Hindi lamang dahil nasaksihan natin yung mga milagro or yung mga bagay na kaya niyang gawin, kundi sa isang relasyon kung saan po nakikita natin yung pagmamahal, yung yakap, yung pagpapatawad, yung pag-asa na meron kay Kristo. Yung ikalawa po ay yung kanyang purpose na pag-isahin daw po ang hindi lamang iisang bayan, kundi ang lahat ng anak ng Diyos na nagkalat kung saan-saan. Tayo po ay tinawag na maging kabahagi ng kanyang katawan, maging isa kung saan ang Panginoon ang ating ulo o ang ating pinuno. Mga kapatid, ito pong panahon ng Kwaresma, lalong-lalo na itong pagpasok ng Holy Week, tayo po ay inaanyayahang makiisa. Alam ko po, pagod na po ang marami sa inyo. Pagod na dahil dito sa pinagdadaanan natin. Pero sana po atin pong mapagtanto na ito pong pinagdadaanan natin, masakit, tunay na masakit, nararamdaman natin yung sakit, pero nararamdaman din naman po natin yung pagmamahal at yakap ng Panginoon. Yung ikatlo po, uh, tayo po ay papasok na sa linggo ng Holy Week. Uh, sana po gamitin po natin ito. Gamitin po natin itong mga darating na araw, hindi lamang para magnilay, kundi para pag-igihin yung relasyon natin sa Panginoon. Sana po atin pong makita, makita na tayo'y mahal ng Panginoon. Makikita po natin ngayong darating na linggo yung Passion of the Christ, yung paghihirap ng Panginoon, yung kanyang pagpapakapako sa krus, kamatayan. Pero makikita din po natin ngayong linggo yung pagkabuhay ng muli ng Panginoon. Ginawa niyang lahat ng ito dahil sa pagmamahal para sa iyo at para sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay at pagsama muli sa aking baybayin ang landas ng pag-asa. Sana po kayo pagpalain ngayong darating na Holy Week at ngayong araw. Maraming maraming salamat po at Happy Sabado.